Hi mga sis, welcome to my vlog and welcome to my YouTube channel. Magluluto ako ng pochero, karne at saka mais. Pero bago yan, nagpunta ako sa kabila. Nagtingin-tingin ako ng pangsahog sa bahay ng matanda. Babalik ako mamaya. Ready na ang aking lulutuin, no? Ano ko pa kung magkano ang bili. Habang si Mister ay nagputak ng putak, nag-ano na lang ako, silent ko lang aking video. Ito na, mag-steam na ako muna sa ilalim ng kalan. Ito pang bulalo, wala palang buto at saka atay. Binilhan ko ng isang pirasong mais, 40 pesos. Ilaga ko muna to sa uling sa kitchen. After ilang minuto, naghumok na ang soft ng karne. Parang tapa pala ito, hindi pala bulalo. Pang bulalo, bulalo ang aking lulutuin pala, may mais. Slice-slice ko muna. Ay, ang mahal ng mais. Halos isang piraso, 40 peso. Mas tama naman sa binalatan ko pala, ang pinang tigas-tigas pala. Parang nagboxing na ako sa <laughs> pwersa ng pwersa. Yellow corn pala ito. Ang mahal ito sa mga mall, no? Isang piraso, mga sweet corn na yun boiled, parang 60 kung luto na. Chop-chop ko into four slices. Nilaga ko muna bago itimpla. Ito ang binili ko sa palengke, eh. Tapa, karne, kag atay nga konti, kag mais nga isang piraso, 40 pesos. Ilagain ko muna, kag ilagyan ng sahog-sahog. Hindi naman ako kumakain ng karne, pochero, ano ba, bulalo. Ito na, ready na. I-steam ko muna sa uling sa kabilang kitchen sa ilalim. I-chop-chop ko muna bago, tapos ko na na-steam. I-slice ko muna ng maliit. Kasi si mister lang kumakain, kag ang isa kong anak, dalawa lang sila. Nabigyan ko ng matanda sa kabilang bakod. Kuwan ta, ibalat-balatan ta muna. Ito na, binalatan ko na ang tigas. Ko muna ang mais para nga mag-soft na. Tapos, igisa ko ang karne para isa na lang ka sabaw kag ilagyan ng mga sahog-sahog. Dito na lang ako nagluto sa Aking induction stove kasi mausok doon sa kahoy, pero nahumok na ito. Nilaga ko na sa uling sa kabilang kitchen sa ilalim. Gisa-gisa ko na lang habang si Mister naghintay na parang kumakain. Nilagay ko na ang nilaga kong mais. Slice-slice ko ng 5 piraso. Ito, madali naman lang ito maluto. Ready na, templado na, pero hindi naman ako kumakain. Habang kumukulo, parang ang ingay ng kulo-kulo ay sarap. Sarap tingnan, pero hindi naman ako kumakain. Sayang. Oh, lagay ko ng mga repolyo. Kailangan hindi man tanto kaluto kay malanta. Ano yan? Parang sarap, oh. Umuusok-usok, oh. Lapit na, luto na, ready na. Nilagyan ko ng konting kangkong, pinitas ko yan sa kabila. Parang sayang malanta lang. I thank you for watching. Please follow and subscribe my YouTube channel. Bye. Tingnan niyo si Mister, parang takam na takam, ang paborito ang bulalo. Ito, ibigay ko sa kabila. I thank you for watching. Please follow and subscribe my YouTube channel. Bye.
Thank you for watching. Please follow and subscribe my YouTube channel. Bye.